Pa.
I know, George. Pero hindi naman kita masisisi kasi may nakitang gas mask sa kwarto ko. Pero inosente ako. Lilinawin ko. Hindi ako ang Palacios killer. At lalong hindi ako ang mastermind. George, I've said it. You're like a daughter to me now. So please, huwag mo naman akong pagdudahan. Mag-focus na lang tayo sa laban natin kay Sam.
Thank you, Pa.
Gusto ko makita sa mukha ng babaeng ito ang disappointment kapag wala kayong nahanap na gas mask dito sa pamahay ko. And yes, I will assist you. Meron kaming dalawa pang storage rooms dito sa basement. Come on. Oh, Samantha. Akala ko ba sasama ka, Samantha? Akala ko ba gusto mong maghanap ng ebidensya laban sa akin? Diba? I told you. Tutulong ako sa paghahanap ng sumagasa kay Francis. Para matigil na ang pagbibintang mo sa akin. Hmm?
So what do you want to do now while waiting for the case to progress? Gusto mo bang ituloy yung Plan A?
No, Pa. Kapag sinaktan po natin si Sam, baka madamay yung baby niya. Masisira po yung plano natin na kunin yung baby niya pagkapanganak niya.
You're going to steal Ate Sam's baby? Hindi niyo pwedeng gawin yun.
At bakit hindi, Sofia? Nawalan ako ng anak dahil kay Sam. She took my miracle baby.
It's a crime. Sa tingin mo kayang mapalitan ng anak niya ang nawala mong anak?
Oo!
Ate George, kaya mo ba siyang mahalin kahit alam mong wala kang karapatan? Dahil hindi naman siya sa'yo? Ate George, kaya mo ba siyang mahalin kahit alam mong wala kang karapatan dahil hindi ikaw ang nanay niya?
Ate, pag mag-succeed yung plan mo, alam ko naman you can provide everything it needs. Except for the truth. Na hindi ikaw ang nanay niya. At hindi niya yun deserve. Na lumaki siya sa kasinungalingan. At ikaw, ate, habang buhay kang makokonsensya.